Markers TV. Please like and subscribe.
Ibang klase ito, mga idol, oh. Ibang bato ito. Ano sa palagay niyo, mga idol? May laman ba ito? Ibang klase, oh. Makintab. Ibang kulay, mga idol, oh. Makintab. Ano sa palagay niyo, mga idol? Anong laman ito? Baka may halaga.
Baka may coins.
Baka ano yan sa ilalim mo? Ibang klase itong bato, matigas. Makintab, oh. Parang may ilaw sa ilalim, pula. Ibang klase ito mga bato. Maliwanag. Ibang klase.